Yun naman talaga. Summer na summer na. Tingnan nyo naman si mahal na reyna, mga kainags, ano? Talaga namang malupitan talaga. Ang suot ay pang summer na. Ganun din tayo syempre. Kita nyo naman naka-short lang tayo, 'di ba? Yun. Lagay muna natin tong ating mga gagamitin sa ating lakad ngayong araw na to.
Sa likod mo. Sa likod mo ilagay yan.
Sa likod ko na. Saan likod? Dito?
Oo.
O dyan na. O, sige, dito natin lagay. Yan. Ayos. Ganda ng ano, araw natin ngayon.
Para may kumaskas ng sasakyan ko, oh.
Ano? Ay, baka may ano.
Ha?
Baka may nagbukas nito, nagpilit bumukas.
Ayan, oh, may kaskas.
Ah, may kaskas ano. Baka may ano.
Ayan, oh.
Yan ang hirap pagka ano eh, no? Ayun, oh, merong ano, kaskas. Baka naman ano lang.
Baka nadumihan lang.
Pero may mga ano eh, may mga bakat ng ano.
Sa mga kabila.
May mga bakat ng kamay yata to, ayun oh.
Oh, binili ko lang ngayon.
Ah, ngayon lang. Ito pero may kaskas to, ayan oh. May guhit.
Baka ibon.
Baka ikaw lang din yan nung binuksan yan. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. So yan ang hirap mga kainags, ano, pagka brand new yung sasakyan mo. Nako eh, pag meron ka nakitang isang konting kaskas lang eh medyo, ay may kaskas, di ba? Unlike pag luma ang sasakyan. Katulad dun sa sasakyan natin, truck bulok. <laughs> Kahit magkakaskas-kaskas pa siya dyan, hindi natin pinapansin, di ba? Pero pag bago ang sasakyan mo talaga, may konting pressure. Malakas ang pressure minsan dahil, nako syempre bago eh. Nako, teka muna, adjust muna natin yung ating upuan at masikip. Ah! Yun. Ah, masahin kita mamaya, gusto mo. Ay, hindi, ano nga pala si Mahal na Reyna ngayon, no? Magpapamasahe siya sa isang masahista.
Meron akong schedule.
Pupuntahan natin ngayon. Itabi muna natin tong ating kaha de yero dahil punong-puno ng pera to.
Bakit masahista?
<laughs> Sana, oh, sana totoo. Punong-puno ng pera. Sabi nila, sabi daw nila, dapat sabihin mo na ano, yung maging positive ka sa mga sasabihin mo para daw kasi nagkakatotoo yan.
Puno ng kayabangan.
Ako na-prove ko na rin yan mga kainags, ano. Lahat ng mga sinasabi ko dati, lahat ng sinasabi ko na pangarap ko dati, sabi ko sana magkatotoo yan, yan ang gusto ko, yan yung lagi nasa isip ko. Awa ng Panginoon, nangyari mga kainags, ano. Kaya always positive. Tsaka yung mga babanggitin natin lagi, always positive. Sasabihin natin lagi, kaya ko yan, mangyayari yan, yun ang nagkakatotoo.
Puno ng laki.
Diba?
Di ba?
Di ba Ma, ikaw din ganun sabi mo, sana mapangasawa ko si Inags para gumanda ang buhay ko.
Sana lumaki ang ano.
<laughs>
Saan pa ba?
At nagkatotoo naman, di ba? Bihira na. <laughs> Hindi ka nagkamali ng pinanalangin at pinangarap.
Sana lumaki.
Dahil tingnan mo ikaw ngayon ay hayahay. Naka naman ng hayahay sa kaligayahan. Although, hindi naman tayo ganun.
Ilang taon ko na pinapanalangin yun, hindi pa lumaki.
<laughs> O, di ba nangyari na? Bihira naman.
<laughs> Ulo mo lumaki eh.
<laughs> <laughs> <laughs>
<laughs> Bilis na.
Baka umayos kang ganyan, ha? Baka ano?
Baka matanggal ang utak mo sa akin.
<laughs> Hindi mga kainags ha, hindi ko inaambahan si Mahal na Reyna ha. Gumaganyan lang ako kasi pinapakita ko sa inyo yung aking bicep. Alam niyo naman, summer na ngayon. Ang tagal kong tinago to. Mapakilihis nga ng konti yung t-shirt ko para makita nila yung bicep ko.
Anong bicep?
Ito pakilihis oh. Yan oh, yung t-shirt.
Bicep, wala kang bicep po, puro ano.
Oh, yan oh. Oh, pinapakita ko lang sa inyo mga kainags ano.
Ay, may isa-shout out ikaw.
Teka muna. Ito na naman to. Sandali lang, ang galing mo talaga pagka ayan ka na naman, galing-galing mo talaga eh.
<laughs> Kasama ko sa work yun.
Kasama sa work, sandali lang.
Oo.
Teka muna eh.
Nanonood sila ng ano.
Ano ko to eh.
Mamaya na yan.
Entrada ko to eh.
Ayan, nasira.
Anuhin mo na naman, salamin ko ha. Guluhin mo na yung buhok ko, wag lang yung salamin ko. Bihira ko. Tingnan nyo no, pinapakita ko sa kanila, mahal na reyna, yung aking bicep.
Wala.
Tagal kong tinago to eh.
Laos na yung bicep na yan.
<laughs> Nagpo-push up tayo araw-araw eh. Umayos ka! Bihira!
Bilis na, i-shout out mo daw siya.
<laughs> O, sino?
Asawa nung kasamahan ko.
Ah, sige, shoutout natin yan. Galing mo talaga magpa-shoutout ha.
Ito oh.
Pa-shoutout ka. O, sige, shoutout natin yan. Siyempre naman, shoutout natin yan.
Ayan oh.
O, shoutout kay Benjo Villena.
Kasama ko sa work yan.
Villena?
Oh, Bilyen.
Villena.
Ewan pa.
O, shoutout kay Banjo Villena.
Benjo.
Ah, Benjo Villena.
Sa kanyang asawa.
At sa kanyang mahal na reyna na si Este Villena. O, maraming salamat po sa panonood ano.
Lagi silang nanonood.
At saka shoutout po sa inyo lahat sa mga nanonood. Maraming maraming salamat po sa mga nagko-comment. Thank you very much po. Sa mga nagbibigay ng thumbs up, maraming maraming salamat po talaga sa panonood ninyo, sa suporta ninyo araw-araw. Alam ko po yan, araw-araw. Yung iba hindi man nagko-comment pero salamat po sa panonood. Thank you very much po.
At sa nabubuisit sa'yo.
Thank you very much. At sa mga nabubuisit sa akin, naiinis sa akin, maraming maraming salamat pa rin po kahit papaano dahil syempre naman nilalabas nila yung gusto nilang sabihin.
<laughs> Nakakabuisit talaga yan. <laughs>
So sabi nga natin eh, hindi natin mapi-please ang lahat, 'di ba? Siyempre natural 'yan, vlogger tayo eh. Lahat ng mga nanonood ay merong kalayaan na i-express ang kanilang mga nararamdaman sa isang vlogger, 'di ba? Pero appreciate ko 'yan kasi siyempre pinasok ko nga tong vlogging industry. Lahat ng mga sabihin ng ating mga viewers, manunood o basher man, ay tinatanggap ko po yan buong buo mula sa aking puso, sa aking isipan. Thank you very much. Siyempre, ganun talaga, siyempre. Sports yan eh. Parang YouTube, pag pumasok ko ng YouTube, it's a kind of sports. Sabi nga nila, kapag ka dinamdam mo yung mga hindi magagandang sinabi nila, eh talo ka. Pagka ikaw ay nagalit sa mga taong nagsasabi naman ng totoo, which is nakikita nila, o di, ganun talaga, totoo, tanggapin natin yon.
Oo. Mali. Wala na, dumiretso ka na.
Kasi siyempre, sabi ko nga, sandali lang.
Late na.
Sabi ko nga sa inyo mga kainags, ano, eh hindi naman tayo perpekto. Nagkakamali tayo, tao lang tayo. Kaya nandyan kayo para mag-comment. Pag nababasa ko yun at alam ko naman tama yung mga sinasabi nyo, nag-change ako ng minsan ng style ko.
Ina-accept mo.
So maraming maraming salamat. Thank you very much. Marunong tayong tumanggap ng pagkakamali, marunong tayong tumanggap ng pagkatalo, marunong tayong tumanggap ng mga suggestion. Thank you very much po. Ano pa? Wala ka pa pa-shoutout?
Wala Ayan na.
Teka, makatining ligo. Tara, let's go. <laughs> Oh, gagino. Bihira, tara na. Malilate na si Mahal na Reyna. Oh, seatbelt muna, sandali. Ayun na si Mahal na Reyna. Iwanan muna natin dyan. Tagal pa yan eh. Mga isang oras pa yan. Magpapamasahe. Ang bihira, ang dami kong sinukat na damit eh. Ito rin, iba pala yung kukunin ko. Ito. The Queen. Yan. Nagustuhan ko rin kasi yung mga, ano, yung mga kanta ng Queen. Mahal pala to, no? $31. <laughs> Kasama na yung tax, pero okay lang yan. At least gusto naman natin. <laughs> Yabang ang hinayupak eh. Binanggit pa yung presyo eh, no? <laughs> Hindi, mamahal talaga yan sa Marks eh. Tug, tug, pak! Chug, chug, pak! Chug, chug, pak! A big disgrace kicking your ass all over the world. We were champion! Yan. <laughs> Baka kaya pumapangit yung panahon eh. Ang bihira. Kanta lang kanta kasi. Kanina pa ako kanta ng kanta eh. Habang naghihintay kay, ano, kay Mahal na Reyna, no? Bah, matawag si Mahal na Reyna. Hello, telephone?
Hello.
Ah, andito na. Saan ka?
Pasok ka dito. Kailangan yung ID mo.
Pasok ako? Ah, sige, sige. Ano? Ayos ba yung pamasahe sa'yo?
Ay, paandarin mo muna kasi ayoko.
Papapandarin ko muna. <laughs> Nauna yung bunganga ko eh. Mag-andar eh. <laughs>
Nakatulog yata ako, no?
Sarap na relax ka ba?
Relax.
Siyempre ba, sino ba naman hindi marerelax yung minamassage ka habang merong sound sa relaxing, no?
Ay, namula yung mukha ko.
Pampatulog habang minamassage.
Namula pala yung mukha ko. Pulang-pula.
Alright, ano baka dugo yan. Tsaka sa summer na kasi kaya namumula na yung mga kutis natin, ano? Mga kutis sa kutis ng hari at kutis ng reyna. Ay mali pala. Kutis ng reyna at kutis ng kawal. Yan. <laughs> Ano? Okay ba?
Ay, tanggalin.
Sarap? Pakiramdam?
Ang sarap.
Pakiramdam ayos.
Sana matanggal yung pananakit ng likod ko.
Ano, wala yan. Siyempre, minamassage mo na yan eh. At least importante na massage, no, na mas natanggal yung pananakit, marirelax yung mga muscle natin pag tayo nagpamasahe. So ngayon kakain muna kami ni Mahal na Reyna at ako pagod na ako para mayroong energy mamaya sa pagsasalita, sa pagbububunga nga natin mga kainan. So hanggang sa matapos ang ating vlog ay walang diretso. Hindi, walang hinto. <laughs> Hindi. Walang hinto kasi ngayon gutom ako kaya parang ano eh, <laughs> nagkamali ako eh, nagkakamali ako eh, no? Walang diretso. Para dire-diretso ang salita natin mamaya. Kain muna tayo. Yan.
Mag-ano na lang tayo.
Ano?
Gusto kong burger.
Burger? Gusto ko kanin.
Ayoko na.
O, sige na.
Magluluto rin naman tayo.
Doon tayo sa Kingsway na lang, Kingsway.
Kingsway.
Kunin ko rin yung ano ko doon, kukunin ko yung salamin ko kasi kukunin natin salamin ngayon. Tumawag na kasi sa akin, okay na raw, may grado na raw yung salamin na pinagawa natin.
Ang dami. Pulang-pula.
Doon lang tayo kumain.
Pulang-pula. Pulang-pula.
Oh.
Nakadapa kasi galing mo.
Ah, ganun ba?
Puro sumali yung
Doon sa ano, habang minasage. O tara.
Tara na. Hindi ko alam sino may ano sa amin.
Dito na tayo sa Kingsway mga kainags, ano? At tara, ma.
Ay, hawak.
Hawakan natin.
Suot lang akong jacket. Ayoko.
O sige. So nilalamig daw si Mahal na Reyna.
Mahangin. Mahangin.
Mahangin daw. Mahangin na nga yung kalikasan. Mahangin pa si Inags. Yeah. <laughs> Yari na, kaya kailangan na magsuot ng jacket ni Mahal na Reyna. Baka tangayin ng hangin at lamigin sa katabi niyang si Inags.
May nasanay ko eh. Bagyo.
Yan. <laughs> So andito na. Hopefully makukuha na natin yung ano, yung ating salamin. Nako, kailangan natin yun at pag nagbabasa tayo ng mga maliliit na letra ay hindi na natin mabasa. Kaya kailangan natin ng reading glass. Eh paano pagka wala pa rin grado? Doon nga pala sa mga hindi nakakaalam.
Cancel mo na.
<laughs> Doon sa mga hindi nakakaalam. Nung tinawagan kami nung ano nung salamin na pagawa namin ng reading glass ko. Abe sabi eh okay na raw. Abay nung sinuot ko eh <laughs> walang grado. Ang bihira. Sayang yung punta namin dito, pati gasolina, pati oras namin. Eh tapos ngayon, <laughs> gawa na raw. So tara, balik, puntahan natin. Yan, dito tayo ma.
Ang ganda oh.
Ganda no? Sarap talaga yung ganito kaganda.
Ganda na.
Pagpasok mo pa lang, ganito na kaganda. O tara, dito tayo. Ganda ng mga paintings, no? Ayan pa, oh. Ano? Ito paintings din to. Mukhang paintings eh, no? Ah, nakakatuwa. Pagkasama mo ang iyong mahal habang naglalakad kung saan-saan. Ha?
Ano naman to?
<laughs> Siyempre naman, oh, masaya ako kasama kita eh. Ikaw, masaya ka ba kasama mo ako? Hindi na naman. Bihira naman. Ah, dito na tayo sa may salamin na kukunan natin mga kainags. Dito na oh. Nandito. So hindi pa nilagay yung ano, yung lens. Gusto mo magsuot ako ng sombrero? Masisilaw daw si Mahal na Reyna, magsuot ako ng sombrero. Akala ko susukat na lang natin eh. Hindi pa pala naikakabit yung lens. Yun. Ah, ito talaga, nababasa ko na talaga to. Totoo na talaga to mga kainags, ano. Meron ng grado. Pwedeng pwede. Lalo pang nadagdagan ng gwapo natin, ano. Yun. <laughs> Yabang. Ah, subukan mo. Dalawa pinagawa ko eh.
Ay, nahilo ko.
Bagay sa'yo ah. Nahilo ka?
Malinaw.
Malinaw na. Meron ng grado yan, syempre.
Taga saan ka po?
Ano sa Mindoro.
Oh, okay.
Kala ko hindi ka marunong Tagalog eh.
Oh no, <laughs> no, hard time. Everybody thinks like I always get Thai or Vietnamese for me.
Yeah. Yeah, okay. Yun.
Well, my parents are from
Dalawang salamin yung pinano natin eh. Yan. I read it very, very, very clear. Now, it's good. Ayos. Dalawa. Ha? Hindi, pero meron ka rin, di ba? O tara, let's go. Saan tayo? So yan o, ayos na mga kainags, nakuha ko na yung salamin. Nandito na sa loob ng bag ko. Diba? Magagamit na natin yan sa pang matindihang edit. Pag nag-e-edit tayo. Washroom ka? Sige, washroom ka. Dito lang ako. Kain muna tayo mga kainags, ano? Nako po, paborito natin to, no? Lamb meal. Aw, sarap lang. Sarap na. Dito na tayo sa labas ng Kingsway. At grabe busog namin ni Mahal na Reyna. Ah, grocery na tayo. Traffic, oh. Traffic talaga dito pag may mga ginagawang mga construction, eh, no? Ayan, oh. Tapos yung sinusundan pa natin, ang laman niyan, puro buhangin. Kaya malayo yung distansya natin, eh. Baka matalsikan ng graba yung, alam mo naman, yung brand yung sasakyan na, uy, inutang ni Mahal na Reyna. Yan. Di ba, ma? <laughs> Yung kapirasong kalmot nga lang kanina nakita natin, hindi na makatulog, hindi na mapakali. Eh how much, mabagsakan pa ng mga graba tong hood ni Mahal na Reyna. Naku, eh baka hindi na makatulog yan. Baka magwala na sa galit yan. Di ba? <laughs> Halika rito. Ah! Mahal kita! Mahal kita! Mahal ko kayo! Nako! Ano, tug, tug, tug. Ah! Mahal kita! Mahal kita! Mahal ko kayo!
Huwag mo akong anuhin.
Yan. So, dito na kami sa bahay ni Mahal na Reyna, mga kainags, ano? Nako, yung nga pala, maraming maraming salamat nga pala dun sa mga subscribers na na-meet up natin sa grocery kanina. Thank you very much, ano? At tinawag niyo ako. Salamat. Ano? Ano? Nako, bagong paligo. Bagong paligo ang mga baby kong napakabango niyan talaga, no? Tapos magluluto si Mahal na Reyna ngayon. Siyempre, mga kainags, ano ko naman talaga. Siyempre, sigurado mabubusog tayo sa mga luto ni Mahal na Reyna ngayon. Ano, ma? Ano? Ang cute-cute ng baby ko talaga.